Na yan, oh. Mayroon naman mga mamurahing hotel.
Kaya nga eh.
Hindi na lang makapag...
Huwag kayong maingay.
Ang laki.
Ah, ang sweet naman tong dalawa na to. Walang pangbayad sa ano. Walang pangbayad sa motel. Nandyan lang sila sa may damuhan. Ginagawa nila sa may damuhan.
Grabe naman itong ginagawa nito.
Tara pre, puntahan kaya natin. Tingnan natin.
Puntahan kaya Ha?
Lapitan natin. Pre!
Ano kaya ginagawa ng dalawa na yan dyan?
Halika. Tingnan mo, parang may ginagawa nga silang dalawa, oh.
Oo.
Kanina ko pa yan nasisilip silang dalawa dyan.
Ah, napuna mo rin pala yan? Akala ko nga lalaki lang yung nandyan.
Grabe naman, ang laki naman.
Ewan ko nga eh.
Teka lang,
Kanina pa yan sila. Ano bang ginagawa nilang dalawa dyan?
Ano, grabe, ang laki.
Oh, wala. Malaki daw.
Malaki raw. Ano kaya yung malaki na yun?
Kaya nga eh, no? Ano kayang ginagawa ang mga yan? Mamaya pa na.
Ano, ang laki nga, namamatay naman.
Kanina pa yan sila dyan.
Malaki daw namamatay.
Kanina pa yan. Ano kayang ginagawang mga yan?
Bastos naman ng dalawa na yan.
Ewan ko ba nga eh.
Ano ba yan?
Yung ulo niya umaano-ano pa. Ano kaya?
Kaya nga eh. Ano yan?
Ano kaya ginagawa niya? Naku.
Wala silang pangbayad sa hotel.
Ang laki, namamatay oh.
Eh, grabe naman yung pagkabaraula ng dalawa na yan. Oh. Mayroon naman mga mamurahing hotel.
Kaya nga eh.
Hindi na lang makapag...
Huwag kayong maingay.
Ang dami.
Tingnan natin mga ginagawa nila.
Naku, naku, naku.
Ang dami.
Ano kayang marami?
Ano kaya yun?
Ano kayang marami? No? Ano kayang marami, no?
Ano kaya yun? Tignan mo, tignan.
Grabe, kanina pa yan sila dyan.
Ala,
Grabe naman yung mga yan. Walang pangbayad sa hotel ang mga yan.
May ginagawang karumal-dumal tong dalawang to.
Lapitan kaya natin. Bawal, no? Bawal natin lapitan. Bawal lapitan. Kasi makikita tayo. Baka naman sabihin.
Kita tayo baka.
Baka naman sabihin, nagmamarites tayo dyan.
Kilala mo ba yan?
Hindi ko nga kilala yan kung sino yung mga yan. Taga saan ba yan? Taga rito ba yan? Parang ngayon ko lang nakita yung lalaki na yan.
Taga rito yan.
Hindi ko siya namumukhaan.
Ay, hindi. Mayroong bagong nangungupahan dun. Oh.
Saan? Taga saan ba yan?
Doon, Mayroong bagong nangungupahan dun. Baka...
Eh bakit nandyan sila? Wala ba silang pang ano? Pangbayad sa hotel? Ay, grabe.
Parang nakikilala ko.
Patinga-tingala pa yung lalaki, oh.
Nako.
Ano yun?
Grabe, ang laki.
Patinga-tingala pa talaga. Sobra. Grabe.
Teka lang eh.
Grabe. Ano no?
Laki daw.
Ang laki.
Ah, ang sweet naman tong dalawa na to. Walang pangbayad sa ano. Walang pangbayad sa motel. Nandyan lang sila sa may damuhan. Ginagawa nila sa may damuhan.
Grabe naman itong ginagawa nito.
Tara pre, puntahan kaya natin. Tingnan natin.
Puntahan kaya Ha?
Lapitan natin. Tingnan natin ginagawa natin. Hindi yan maganda sa ano, mga bata nakikita yung mga ginagawa nila.
Lumalaki.
Ba yan?
Tapos,
Dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan lang.
Ala, tingnan nga natin.
Lumiit.
Tingnan natin doon.
Ano ba yan?
Anong maliit? Sabi niya malaki, tapos ngayon maliit.
Lumalaki daw.
Oh, ano yun, lumalaki yung maliit?
Aray.
Lapitan nga natin doon. Naaray, ay naaray, aray.
Makarinig sa atin, baka may makarinig.
Sitahin kaya
Aray.
Halika, halika, halika.
Ang laki.
Sitahin natin yan.
Oh, huli kayo. Ano ba yan?
Grabe naman kayo. Anong ginagawa niyo dyan?
Anong ginagawa niyo dyan?
Ha?
Aray, ang laki.
Ha? Wala ba kayong ano?
Ala, may ginagawa itong hindi magandang dalawang ito.
Wala kayong pambayad sa hotel? Ano? Anong ginagawa nyo?
Huh, ano bang ginagawa niyo dyan?
Ay, nagkukutuhan lang kami.
Kinukutuan ko.
Ang laki ng kuto ko.
Walang hiya naman pala, oh.
Oh, ayan oh, kuto ko, ang laki.
Akala ko kung ano.
Grabe, parang
Akala ko kung
Akala ko kung anong
garapata.
ano yung ginagawa niyo dyan.
ginagawa niyong dalawa. Ba't kasi nandito kayo sa damuhan?
Oh.
Akala
Ayan oh.
Ang sobrang init kasi dyan sa labas.
namin may ginagawa kayong dalawa.
Kaya nandito kami kasi mahangin, mainit sa bahay.
Mahangin dito.
Pambihira na yung napiki tayo.
Ayan oh.
Akala natin kung ano yun.
Akala namin kung ano nang ginawa niyo diyang dalawa
Ayan oh.
Ha?
eh. Ano ba yan?
Ano ba yan?
Grabe kuto.
Nagkukutuhan lang pala kayo. Ang laki naman kutong yan.
Oo. Huwag ka mag